Panalangin ng pagsisisi at kapatawaran ng mga kasalanan. Isang malalim na panalangin ng pagsisisi, paglilinis ng puso, at pagbabalik loob sa Diyos. Angkop bilang panalangin bago matulog o sa mga sandaling nais mong humingi ng kapatawaran at yakapin ang bagong simula sa Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Pagpapakumbaba at pagsisisi sa harapan ng Diyos. Amang Banal, Amang Makapangyarihan, lumalapit ako sa iyo ngayong sandali ng may pusong bugbog at espiritong pagod. Sa kadiliman ng aking kalooban, ako'y lumuluha at sumasamo sa iyong walang hanggang awa. Napakarami kong pagkakasala, Panginoon, mga lihim na kasalanan na walang ibang nakakaalam kundi Ikaw lamang, mga paglabag na pilit kong tinakasan, ngunit patuloy na bumabalik sa aking alaala, at mga pagkakataong pinili kong talikuran ang iyong tinig at sumunod sa aking sariling kagustuhan. Ngayon, Panginoon, hindi ko na kayang dalhin ang bigat nito. Napapagod na akong itago ang aking mga sugat at magsuot ng maskara ng pagiging matuwid, gayong sa kaibuturan ng aking puso, alam kong ako'y makasalanan. Hindi ko na kayang lumakad na parang walang nangyari. Kaya naman, O Diyos ng habag, narito ako ngayon, lumuluhod sa iyong harapan, nagpapakumbaba at buong pusong humihingi ng kapatawaran. Sa bawat sandali ng aking buhay, batid kong ikaw ay nakatingin sa akin. Alam mo ang lahat ng aking iniisip, lahat ng lihim kong hinahangad, at lahat ng bagay na aking ginawa, kahit iyong mga pilit kong ikinubli sa iba. Walang maitatago sa iyo, Panginoon, sapagkat ikaw ang Diyos na nakakakita ng lahat. Sapagkat walang natatago na hindi mahahayag, at walang lihim na hindi malalantad at mabubunyag, Lucas Kabanata 8, talata 17. At sa kaalamang ito, ako'y takot, Panginoon, dahil alam kong walang bahagi ng aking buhay ang hindi mo nahayag. Subalit sa halip na ako'y husgahan, ikaw ay naghihintay pa rin, may mga bisig na nakabukas, handang tanggapin ako kung ako ay tatalikod sa aking mga kasalanan at muling babalik sa iyo. Panginoon, inamin na ni David sa Aklat ng Mga Awit Kabanata 51, talata 3, 4, sapagkat kinikilala ko ang aking pagsuway, at laging nasa harapan ko ang aking kasalanan. Laban sa iyo, sa iyo lamang ako nagkasala, at ginawa ko ang kasamaan sa iyong paningin. At ngayon, tulad niya, kinikilala ko rin ang aking kasamaan. Inaamin kong nagkasala ako hindi lamang sa iba, kundi higit sa lahat, laban sa iyo. Sinaktan kita, Panginoon. Binalewala ko ang iyong kabutihan.
Nilapastangan ko ang iyong tiwala. At ngayon, ako'y lumuluha hindi lamang dahil sa takot sa kaparusahan, kundi dahil sa matinding pagsisisi sa aking ginawang pagtataksil sa iyong pag-ibig. Patawarin mo ako, O Diyos. Panginoon, ipinagpapasalamat ko ang iyong salita na nagbibigay sa akin ng pag-asa. Sinabi mo sa 1 Juan Kabanata 1, Talata 9, kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at banal na magpapatawad sa atin at lilinisin tayo sa lahat ng kalikuan. Kaya ngayon, ipinahahayag ko ang aking mga kasalanan sa iyo, hindi lamang sa pamamagitan ng aking labi kundi ng aking buong puso. Itinatapon ko sa iyong paanan ang lahat ng aking pagsuway, lahat ng aking kahinaan, lahat ng bagay na naging dahilan upang lumayo ako sa iyo. O Jesus, hugasan mo ako ng iyong mahal na dugo. Linisin mo ako mula ulo hanggang paa. Punitin mo ang lahat ng kasulatang nag-aakusa sa akin, at palitan mo ito ng katotohanang ako'y iyong anak, hindi na alipin ng kasalanan kundi malaya na sa iyong biyaya. O Diyos, sa iyong mga kamay inihahabilin ko ang aking puso. Gawin mo itong malambot at mapagpakumbaba. Gawin mo itong pusong marunong magsisi, pusong hindi matigas sa iyong pagtutuwid, pusong laging handang bumalik sa iyo, kahit gaano pa kalayo ang aking nalakad sa maling landas. Katulad ng pangakong iyong sinabi sa Ezekiel Kabanata 36, Talata 26, bibigyan ko kayo ng bagong puso at lalagyan ko kayo ng bagong espiritu sa loob ninyo. Aalisin ko ang pusong bato sa inyong laman at bibigyan ko kayo ng pusong laman. Panginoon, ngayon ko naunawaan na ang tunay na kalayaan ay hindi sa paggawa ng anumang ibig ko, kundi sa pamumuhay ayon sa iyong kalooban. Ang tunay na kapayapaan ay hindi sa pagtatago ng kasalanan, kundi sa pagtanggap ng iyong kapatawaran. Kaya't ngayong gabing ito, hinahayaan kong yakapin mo ako, O Diyos. Patawad sa aking katigasan ng ulo. Patawad sa aking paulit-ulit na pagkakasala. Patawad sa aking pagiging duwag na aminin ang aking pagkukulang. Patawad sa lahat ng pagkakataong mas pinili kong lumakad palayo sa iyo kaysa bumalik sa iyong bisig. Panginoon, mula sa gabing ito, nais kong magbagong buhay. Hindi ko ito kayang gawin mag-isa, kaya't hinihiling ko sa iyo, patnubayan mo ako, hawakan mo ako, at huwag mo akong bitawan. Sa bawat araw na aking gigisingin, paalalahanan mo akong hindi na ako alipin ng aking nakaraan. Ako'y pinalaya mo na, pinatawad mo na, nilinis mo na.
Salamat, Panginoon, sa iyong walang hanggang pagmamahal. Salamat sa iyong habag na hindi nagmamalasakit sa aking mga kamalian, kundi laging nagbibigay ng panibagong pagkakataon. Salamat sa iyong biyayang hindi ko kailanman kayang bayaran, ngunit malaya mong ipinagkakaloob. Panginoon, lumalapit ako sa iyo ng may pusong nagsisisi. Linisin mo ako sa lahat ng aking mga pagkakasala. Tinatanggap ko ang iyong awa, at itinatakda ko ang aking sarili sa ilalim ng iyong biyaya. Tulungan mo akong mamuhay na may kabanalan, hindi ayon sa dati kong pamumuhay, kundi ayon sa iyong kalooban. Ayon sa Filipos Kabanata 1, Talata 6, tiwala ako na ang mabuting gawa na sinimulan ng Diyos sa inyo ay kanyang tatapusin hanggang sa araw ni Kristo Jesus. Turuan mo akong magtiwala sa iyo sa bawat hakbang, at harapin ang bukas na may pag-asa. Ikaw ang aking bagong simula, O Diyos. Palitan mo ang aking galit ng kapayapaan, ang aking sama ng loob ng pagpapatawad, at ang aking panghihina ng iyong kalakasan. Ayon sa 2 Korinto Kabanata 5, talata 17, ang sinuman na kay Kristo ay isang bagong nilalang. Sa bawat pintig ng puso ko, nais kong ikaw ang maluwalhati. Salamat sa iyong kapatawaran, sa iyong presensya, at sa bagong simula. Hindi ako babalik sa dati. Panginoon, pagharian mo ang aking buhay ngayon at magpakailanman. At sa iyong pangalan, O Jesus, tinatanggap ko ang iyong kapatawaran. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman. At magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.